Finals. Kaya mo na dyan yan, basta pigilin mo na lang yan. Oh! Mabubol pa oh. Oh!
Mga kakri, ah, finals na mga kakri. Yung kay Boss Ambak, hindi na itatakbo kasi nakahingal, hinihingal pa. Unang takbo pa. O, tapos nandun pa sa malambot na, ah, sa malambot pa siyang putik. Ah, linya, sa malambot na putik na linya. Eh, lumalakad na yung iba doon mga kakri.
Hindi na itatakbo.
Hindi na, hindi na daw. At pagod pa yung kalabaw. <laughs> Nice decision mga kakri. <laughs> Yung finals mga kakri, pinaubaya na nila ang bak sa iba mga kakri. Pero kung ako may ganong kalabaw, tama lang kasi putik yun.
Patay din yun, kung sa final.
Masisira lang yun mga kakri kasi bulo pa tapos unang takbo.
Parang namatay na siya rin eh. Sa putik siya nakatakbo.
Ha? Oo, sa putik siya natapat mga kakri sa dos. Tama lang yun, tapos sigida pa yung laban niya. Magaling na talagang karerista sila Ambak mga kakri. Nakakapag-isip na sila ng tama. <laughs> Hindi na mo lalaban yun.
Kagri, shoutout!
Ano po, sige po.
Oh, shoutout kay Paul Dustin!
Paul Dustin.
Hindi nakapanood na karera!
Hindi nakapanood ng karera.
Saan?
Oh, apat na lang sila. Hindi ko alam kung sino yung mga yun. Ah. Sino ba yung mga yun? Hindi ko na nakakuha na mga kakri. Finals tayo yung apat. Alam mamaya, alamin na natin kung sino mananalo doon. Sila Ambak, umayaw na.
Finals. Kaya mo na dyan yan, basta pigilin mo na lang yan. Oh! Mabubol pa oh. Oh! Eh, nakuha na ni... Ay na si Labuyo.
Itawa na mga kakri. Finals na to. Nakawala lahat. Ang ganda ng laban. Hindi lang nakasama rito yung kay Balbon mga mga kakri. Si Pogi ng Panabingan. Kay Bato nga, twenty-seven. twenty-seven. Kay Bato yan. Nakatayo na si Bato eh. Kay Bato yan. Ay. twenty-seven nga mga kakri. twenty-seven mga kakri. Yamado mga kakri. twenty-seven champion mga kakri. Muntik na malaglag. twenty-seven Bato, one at saka nine. Mga kakri, champion. Yamado, twenty-seven, taga Sinipit. Taga Sinipit nga ba to?
Champion mga kaagri. Boss, ano pangalan yan? Nag-champion? Alamid mga kaagri, number twenty-seven, champion. Taga team Team Sine at ay, kita mo nga, ikaw mo pala nag-champion mga kaagri, kay pasyente mga kaagri.
Sinipit kay Boss Temeng, pasyente.
Congratulations kay Boss Temeng. Alamid number twenty-seven, yung nakipagpukpukan kay Alalay <laughs> mga kaagri. Doon tayo mga kaagri, pagod na ako. Uwi na.